Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta, pagtulong po sa akin at tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman, panggamot, spiritual at physical na karamdaman, at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon at dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po at pakiingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. O, uh, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan. At huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan at pagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Bago ko po umpisan po, eh, shoutout muna sa inyong lahat. Uh, yung mga solid ko po mga subscriber po dyan, uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po uh, ang aking mga binabahagi pong mga orasyon na lahat po binabahagi ko po ay pakaingatan po lamang. Uh, uh, eh, uh, maraming maraming salamat po pala sa iyo, Ryan Labiste. Uh, sana isulat mo lahat yung mga binabahagi kong mga orasyon. Alam ko napakabusilak ang iyong kalooban. Matututo ka sa akin at uh, sigurado makakapag-aral ka manggamot. Dapat uh, bro, pag uh, naggagamot ka, unahin mo muna yung pamilya mo bago ang iba o makuan mo. At bago mo po Bago ka manggamot ay humingi ka muna ng gabay sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, lahat mo nang gagawin. Maraming maraming salamat sa iyo bro. Uh, nag-ko-comment ka palagi bro na pero na babasa ko po yun, hindi ko na re-reply kasi alam mo naman busy palagi ang tao. Pag gabi na, malapit ang gabi po, uh, nag-duty na po ako. Kaya pasensya na po kayo kung ano po yung nasasabi ko po sa inyo. Sana po kayo na pambalang magagabay. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pag-unawa po. Sana po uh, pakitulong na lang po sa kwan po. Uh, lahat po kayong kwan po, alam ko po yun na napakabuti po niyo. Lahat po kayo na nag uh, susubscribe po sa akin. Sana po um, Diyos na po ang balang magagabay po sa inyong lahat, sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. Ang isi-share ko po sa inyo ay pampaswerte sa buhay, ang sampung pangalan ng Diyos, Hiwaga ng Pangasinan. Ang sampung pangalan ng Diyos na sang-ayon kay Moises, na kapag sinulat sa papel o inukit sa medalyon o medalya, ay nagbibigay ng magandang swerte o kapalaran sa buhay. Sana po ay uh, pakiingatan po ito at uh, kung gusto po nyong ikon po sa negosyo rin po ito, maga, napakaganda po rin po ikon sa negosyo po ito. Um, uh, ito po ay, kung may negosyo po kayo, uh, maganda rin po ito na pangkon kasi pangalan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat to. At uh, i-ikon nyo lang po, uh, ihipo nyo sa mga negosyo nyo po. Uh, at humingi po na kayong gabay sa kanya para, para gabayan kayo. Kahit anong pong negosyo nyo, basta inusal nyo po ito, ay tiyak na tutulungan po kayo. Uh, narito po ang uh, sampung pangalan ng Diyos Ama. El Eloha Elohim Gibi Sabaot Shaddai Jah Ihii Adonai Jehovah. El Eloha Elohim Gibi Sabaot Shaddai Shaddai Jah Ihii Adonai Jehovah. El Eloha Elohim Gibi Sabaot Shaddai Jah Ihii Adonai Jehovah. Maganda rin po ito, iipon niya sa dibdib po niyo ng tatlong beses po. Maganda rin po itong uh, uh, iukit sa medalyon o medalya.
Kung may medalyon po kayo na gusto nyo pong paiukit, at sa papel, isulat nyo sa papel at ilagay po nyo sa wallet nyo. Sa, kung saan po kayo pumunta, uh, uh, maganda rin po itong gamitin araw-araw. Kung halimbawa may pupuntahan po kayo mga uh, uh, lakad po nyo na pagkakakitaan po, usalin po nyo lamang po ito at ipon nyo sa dibdib po ninyo ng tatlong beses po. Napakabisa po yung orasyon na to na pangalan ng sampung uh, pangalan ng Diyos Ama. Uh, maraming maraming salamat po sa mga uh, taong hindi po nakakalimot mag-subscribe. Sana palagi po kayo nasa mabuting kalagayan sa araw-araw. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat.